Ayan na, hello po mga kapambihira. Nandito na po tayo sa bahay nila Kent. Opo, at nagbalik po tayo dito ngayon kasi bibigay ko po yung pinapabigay po ni Miss Maryland, opo, ng U S A, Maryland U S A po. Di na po nagpapabanggit ng pangalan. So, uh, pag-usapan po natin kung ano po yung magiging plano ni Lananay. Opo, kasi uh, sa tingin ko po ay kailangan natin ng matinding usapan dito kasi medyo mahirap-hirap po yung sitwasyon talaga po nila Kent. Ito po yung ano, ito po yung bahay nila. Ayan. Ito pong lugar na ito is ano, uh, uh, basod lang. Ayun, may ilog doon sa dulo. Marami, puro ganito po ang bahay dito. Wala po ditong wala po ditong magagandang bahay kasi ganito lang talaga po ang hanap buhay dito, yung pagpapawid saka kung ano pa. Tara po, pasamahan niyo po ang mga pambira. Pasok po tayo sa ano, bahay nila Kent po. Ito po. Opo.
Opo.
Nay.
Up.
Magandang tanghali.
Gandang tanghali din, brother.
Ay, ayun. Kamusta po?
What's up?
Bless po, bless.
Ayos naman. Okay. Thank you.
Nasaan po si Kent?
Nag-iinom ng gamot.
Mm, nakabili ka na ng gamot? Binilhan mo na?
Ay, ayun, dati pa niya yan. Hindi pa ako nakakabili nung ano at di pa, bukas pa ako mapadait.
Mm. Ah, di ka pa nakakabili? Mm.
Wala kasi niyan dito.
Ah, wala yan dito. Ayan si Kent, oh, mga kapambira.
Mm-mm. Pag hindi sa labo, dait. Ay, ay yung ano, yung vitamins lang niya yan.
Ano pong gamot yan ininom niya?
Ito ang antibiotic ang itong bibilhin ko bukas sa dait.
Vitamins lang.
Mapunta kasi ako sa ano, provincial.
Isasama mo si Kent?
Hindi.
Hindi, dito. Siya lang.
Ako lang, aayusin ko yung papel namin, yung bill.
Yung bill. Ah.
Ayusin namin sa P C S O.
Nay, ah, ano?
Pinababalik ako ng P C S O.
May nagbigay sa atin ng five thousand pesos. Ay, tatanungin kita kung anong gagawin mo dun.
Ay, thank you.
Dadali.
Ay,
Isusugal mo, ay, isusugal.
no, <laughs> hindi ako para sugal naman, brother.
<laughs> Ay, <laughs> hindi, ibig ko sabihin ay, I mean, i, itataya mo na yun para dalhin sa Naga o uh, gagamitin mo na lang para kay Kent, para sa mga kailangan niya.
Yan ang hindi ko ginawa.
Anong, anong ibig?
Yun na muna siguro yung kasi hindi pa siya nakakabili ng iba pang gamot.
Ano po? Di, yun dito na lang muna.
O, eh,
Kasi, kung dadalhin natin sa Naga, gagamit, dada, gagamitin natin yung five thousand pesos na nandito.
wala, buksan.
Uma.
Hmm.
Pinapabuksan niya.
Hmm, gamot.
Alam niya na yung gamot niya. Alam niya.
Alam niya. Ano lang naman ito, once a day lang yan, parehas, tatlong yan.
Hmm.
Mm. Ano nga yun, ano niya, siguro naman ay na, oo, naligo nga.
Parang masigla ngayon si Kent ah. Ah, bagong paligo.
Ano kasi, oh, mm, parang nakakuha siya sa gamot. Tapos yung ari niya,
Oh.
maliit na.
Oh, paano?
Mm. Lumaki nga yan ang ganyan kalaki, oh.
Noon pagpunta ko dito, malaki.
Malaki yan.
O tapos ngayon, maliit.
Ay, siyempre, may gamot naman baga siya, oh, na ito, yung mga iniinom niya.
Ba't parang masigla siya ngayon? Bakit ano, parang masigla?
Siguro, isisimba ko na muna sa Kalpalungga.
Sa gamot?
Di ba sabi ko sa'yo noon, ako ko siya?
Masigla siya ngayon. Kamusta nga ang pakiramdam mo ngayon? Kamusta ang pakiramdam mo? Maganda ang pakiramdam mo ngayon? Hmm.
Sumakit lang yung tiyan niya kagabi. Siguro nasobrahan ng kain.
Hindi ka nahihirapang huminga. Ah, siguro kasi galing kayo sa labas nun ay mainit, pagod.
Mm. Siguro nga. Pero ano, kahit naman hindi kaya, hindi yan, ano, hindi naglayas, may beses siyang gayon.
Ah. Mm. Kasi nanay, ito nga may nagbigay sa akin ng five thousand. Tanungin daw kita kung anong gagawin mo doon. Kung ibibigay, ikaw daw ang magdidesisyon kung gagamitin mo yung papuntang Naga o gagamitin lang para kay Kent. Kasi uh, alam naman natin baga na pag dinala natin yan doon, kulang na kulang pa ang limang libo.
Kulang.
Kung ano,
Ibibili ko na muna nung kakulangan niyang gamot.
kulang niyang gamot.
Oo, mat na may, may reseta pa siya dyan.
Tapos nagpayo sa akin nanay yung ano, sabi niya, try mo daw pakainin ng malunggay si ano si Kent, malunggay.
Siya nga, yun nga.
Saka talbos kamote.
Malunggay daw. Oo. Yun daw malunggay, ang gagawin ko daw sa malunggay.
Lalagayin mo lang siya.
Hindi, uh, mas maganda daw yung sa kape.
Ikakape.
Ilalagay sa gatas. Yun daw ay para bang ika-crunch mo siyang maigi. Tapos, ano mo, ilalaga.
Ay hindi na, mas maganda kahit ano lang yung sariwa, ilalaga, yun ang gagawin niyang tubig. Para di ka na mapagod.
Ah,
Pares lang yun na may intake niya ay.
oo.
Mm. Meron po ditong malunggay.
Siya. Sa labasan.
Sa labasan, makakakuha ka.
Mm, naman.
Mm. Di na po ako nakaano ay, pinapakuha sana po ako ng malunggay ay di na.
Ay, di ako na lang. Ako na lang makuha.
Di na ako nakaano.
Oo, ako na lang makuha.
Di na po tayo nakakuha.
Ako na lang makuha ng malunggay. Diyan, marami ako diyang mahihinga ng malunggay.
Oo. Mm.
Nagtanim kasi ako dito ng malunggay, di nabuhay.
Mm. Paano yan, Nay?
Di nabubuhay.
Ganun na lang gagawin natin. Ibibigay ko sa iyo yung five thousand pesos.
Ay, siguro brother, at gawa ng parang kakapusin din naman tayo ng alak.
Oh. Kakapusin din.
Parang alanganin din naman ay ano. Siyempre, alam din naman niyo siyempre kung alam kung alanganin o hindi yun.
Oo. Oo.
Mm. Kung ano yung sa...
Pero ikaw, kaya, kaya po ikaw ang tinatanong ko kasi ikaw magde-decide kasi pwede mo na yun dong i, ano, kumbaga, pagsimulan sana.
Mm. Oo.
Oh, eh, depende pa rin sa iyo, ikaw magdedesisyon kasi sabi niya, depende niya kung gagamitin lang para kay Ken, para sa mga kailangan ni Ken dito, electric fan or ano, kung ano pa man ang bibilhin na gusto ni Ken.
Mm. Sa kaya wala na rin siyang gatas.
Wala na rin siyang gatas.
Mm.
Ah.
Kaya bukas nga ako lalabas.
Hindi na na ako nagbili, sabi ko, ikaw na lang kasi talaga na yung mag-manage ng pera.
Oo.
At total ay para kay Kent nga po yun.
Oo.
Mm.
Bukas pa kasi ako lalabas, mapadait din ako, aayusin ko nga yung sa PhilHealth.
Oho.
Ay di sabi ko, bukas na lang anak anak ko.
Bukas na lang.
Ang pagod naman baga ng isang labas dito, Diyos ko po.
Oh, kalayo-layo nga, grabe ang hirap ng daan niya.
Yung lakad ba naman yan, Diyos ko, pinapanghina ako kahapon, pati masama ang pakiramdam ko.
Kent, may nagbigay sa iyo ng tulong galing Maryland. Anong gusto mong sabihin sa kanya?
O yan, anak ko. Salamat, anak ko.
Tita mo yun, galing Maryland.
Salamat po, tita.
Mm.
Salamat po, tita.
Mm, ano pa? Ano? Ayan po si Kent mga kapambihira. Hindi po siya masyadong ano. Pero madaldal siya nanay pag ano.
Hindi.
Ah, hindi talaga siya madaldal.
Noong simula nung magkasakit siya, hindi na siya naging palaimik.
Mm, tahimik na lang siya.
Pag kinakausap mo, halos di ka iimikan. Kung di ko pagagalitan, hindi ako iimikan. Pero nung wala pa yung sakit, nako, di mo yung makikita dito sa bahay.
Mm.
Yan, yan, yan.
Mm.
Naglalayasan, naglalangoy sa ilog. Ay ngayon ay wala na ako.
Hindi kaya na yung sakit niya nakuha niya sa ilog kasi parang madumi baga yung ilog dito.
Hindi.
Di naman.
Hindi. Lahi daw yan.
Di naman.
Pami-pamilya.
Ah, sa lahi.
Kasi yung pamilya ng nanay niya, yung yung nanay, yung tatay ng nanay niya, yan ang ikinamatay.
May lahi kayong ganyan. Wala na. Ah, sa nanay. May ganito din. Ganyan.
Alcohol ako ang
Lola ng mama niya, ganyan, ma-alcohol daw siya.
Maano ka?
Sige.
Ma-alcohol? O sige, mag-alcohol ka. Kinakati ka.
Kaya iyan.
Ang puputi na ng kuko niya. Pat Ken, patingin daw ng kuko mo, Ken.
Kaya nga, yan nga, pati mo sa pamangay.
Ken, patingin daw ng kuko mo.
Patingin daw anak ko nung kuko mo, tinan mo yung kuko.
Yung daliri mo daw. Ayan po yung mga daliri ni Ken to.
Ayan, oh, tinan mo.
Hmm.
Saka madidilaw na pating maigi.
Kaya nga, grabe.
Ano, iniihi niya puro ano, dilaw na dilaw. Basta, mm, palibasa kasi may gamot.
Dilaw na dilaw po.
Lalo na pag ito ang iniinom niya, oh. Ihi siya ng ihi. Tapos, ano ay, yung marami siyang iihi sa magdamag. Parang nakakalimang ihi siya. Tingnan mo naman ang ihi. Yah, orange.
Hmm. Ken, di ka ngayon na ano? Di ka ngayon nahihirapang huminga? Di ka nahihirapan? Sa gabi, di ka nahihirapan matulog? Hindi man. Nar- nakahimbing man ang tulog mo? Hmm.
Ako ang di nakakatulog.
Bakit ikaw nagbabantay?
Katitingin.
Hmm.
Pinakikiramdaman ko, hinihipo ko.
Hmm.
At iwa ko para sabi ko, ako ang nai-stress na maigi.
Mhm.
Wala naman bagang ibang uh, gagabay sa kanya. Yung ina naman, open naman sa akin pumunta siya.
Oho.
Hindi ko sa kanya pinagkait yan. Ang akin naman.
Ayaw nga, ba't pala hindi kinuha yan ng nanay?
Makiasikaso naman yung anak niya.
Hmm.
Sana naman mapanood niya.
Pero ayaw po niyang, ayaw pong kuha siya ng nanay?
Diyos ko, hindi lang yata one hundred beses ko yung ibigay. Kunin mo anak mo at gusto naman sa iyo nung magpapasko ng bagong taon.
Alaga.
Nang makapiling mo ang, ang anak mo.
Oo.
Diyos ko, hindi ka naman po anyayin mama maaasikaso.
Sino ang may ayaw? Siya o yung nanay?
Yung nanay. Hmm.
Ah.
Kaya nung ito'y kumpay, minura ko talaga. Kaya daw hindi napunta dito ngayon dahil galit ako. Minumura ko daw. Kung ako ang ina, ang totoo lang, kahit sino pang Poncio Pilato yan, hindi ako mahaharang.
Oo.
Pupunta at pupunta ko anak ko yan.
Para dun sa anak.
Oo, kahit pa ako sabihin pa gano'n, kung siya'y takot sa akin, magsama siya ng barangay. O, kagawad.
Oo, tama.
Ako naman hindi ako mananakit. Ang ang akin naman, makita niya yung sitwasyon ng anak niya.
Ba't nagalagay ka ng alcohol pati sa likod?
Huwag.
Pati, Makati, kinakati ka?
Dito lang, Makati.
Bakit kinakati ka?
Kina...
Ay, um, abayan mo na lang.
Mabigya ba ka dyan?
Mm-mm.
Na, na ano daw?
Mm-mm. Sige na. Manok na ito.
Anong kinain mo ngayon, Kent? Kent, anong kinain mo?
Ay, bakit palima?
Alimango?
Oo.
Alimango? Pwede yun sa kanya? Oo.
Hindi naman bawal. Ang bawal lang daw dyan ay sabi ng doktor malangis.
Ah, di man bawal. Ah, yung mga malalangis.
Ah, ay, malangis.
Mm.
Kaya lang, di na doble ingat ko na lang, hindi ko pinapakain ng mga karne.
Mm, mm.
Hindi ko pinakain. Kaya nagpatay kami kahapon ng manok, hindi ko pinapakain. Gawa ng...
Ay, mas manang alimango. Mas <laughs> Ay, ganun.
Maha- hindi naman yun mahangin. Hindi katulad ng manok.
Ay, ganun ba ganun?
Ang manok naman kasi mahangin. Yung alimango hindi.
Mm.
Sipod lang naman kasi yun. Sa ano lang, di naman siya allergy dun.
Mm. Ito nanay, oh, yung ano, yung five thousand na pinadala sa atin sa sa GCash. Tinatanong nila kung sabi nila, ikaw daw ang pagdesisyonin ko kung dadalhin daw sa Naga, kung gagamitin mo yung pera na yan papunta sa Naga, o kung gagamitin mo para kay Kent na lang.
Hmm. Atutoy, dadalhin ka namin sa Naga?
Ikaw daw magdedesisyon, hindi daw ako kasi uh, pakiramdaman mo kung emergency talaga, dalhin mo sa Naga. Pero kung sa tingin mo ay hindi, o kailangan lang ni Kent dito ng mag, mag, maging masaya siya dito, ganun na lang gawin mo.
Hindi.
Ikaw na ang bahala magbili ng ano, kailangan niya.
Ay, hindi. Ano, ang una-una kong gagawin kasi namin ganito. Kadalhin ko muna siya sa Capalonga kasi iniako ko yan.
Oh, sisimba mo sa Capalonga.
Masimba kami ng Capalonga.
Mm.
Oo, ano muna brother. At tapos, ibibili, bibili ko muna yung iba ng gamot niya para pang-maintenance.
Ng gamot.
Kasi yung gamot niya na iniinom, may pagbabago siya.
Wala, wala na talaga. O nga, patingin daw po ng tiyan.
Kaya, tinan mo brother, oh.
Sige daw.
Mm.
Yung tiyan nyo. Ah, medyo nagkupos ang tiyan niya, no?
Mm. Oh, sabi sa iyo, tamo, nag-ano na baga, oh, nakakarakwan, oh.
Naglambot na. Nung nakaraan, nasa taas na yan eh.
Oo. Ay, oo. Saka pati isip ko, eh. Sabi ko, sabi ni Lola, maliit na baga niya, Lola. Eh.
Nagsabi siya, nagsabi siya.
Mm, Lola, maliit na bagaan niya yung ano ko.
Ah.
Eh, di tinignan ko yung ari niya. Abay siya nga, brother.
Malambot na. Ay, maliit na.
At yung, di, yung, di ba yung dulo ng ari niya? Yan, magang magaya, saka yung itlog niya. Ay, yung bala, yung ang bayag niya. Ay, pagkala. Abay, tinan nga, brother, oh.
Ano, parang may luslus, parang may luslus ang dating. Wala.
Para, brother, eh, ganito ko, ano yung klase nito, brother, oh.
Ah, ganyan din. Parang tubig din ang ano, laman.
Mm-mm.
Ah.
Ay, ngayon naman po, Diyos ko, salamat sa Diyos. Talagang kupos na kupos.
Kupos na. Maganda.
Hmm, nga, brother, oh, hindi na halata, oh.
Ano po yung ano, ano po yung pinapainom niyo sa kanya?
Yun nga, brother ko na yun, yung guyabano at saka bayabas.
Mm.
Tapos yun nga ni, may turo sa aking malunggay. Pag hindi daw ilalaga nga, yung ika-crunchy yun, tapos dudukduk ilalagay sa gatas.
Mm. O, di ituloy-tuloy nyo na lang siguro yun. May epekto naman pala.
May epekto siya. Saka, mayroon siya, huwag lang siyang brother mawala ng vitamins.
Mm. Oo.
Ito. Ito ang vitamins niya.
Mm.
Bali, dalawa siya. Dalawa.
Oo, ayan.
Ascorbic acid, saka Nutriplex niya.
Mm, sige. Nay, ano nga ang hanap buhay nyo dito?
Yan.
Dito sa lugar nito, na ito?
Pawid, brother.
Pawid saka, pag walang pawid,
Nangungulipaw lang ako, brother, sa mga nagkakabot.
nakukulipaw, sa gintuan, tapos ano pa?
Wala na, brother, kung ano.
Diyan sa Bakawan,
Ayan, nag-aano, minsan brother na ano ko na nanghuli ng alimango.
nanghuhuli ng mga mga alimango.
Pinag-aralan ko na kasi ang paghuli ng alimango dito. Wala ako.
Mm, dahil hindi ka naman talaga, talaga taga dito dati.
Ay, hindi man talaga. Pinag-aralan ko na. Wala magagawa eh. Patay na yung asawa ko.
Mm.
Hmm.
Si Kent nanghuli ng alimango dati.
<laughs> Nasama yan sa akin.
Ay, ganun dati. Kasama-sama mo yan.
Nasama yan. Hmm, nasama yan.
Ah.
Masaya nga sabi yan.
Ngayon, yun wala.
Bibo pati yan.
Noon, nung time na ano. Pwede po makita yung picture niya noon, yung mga picture niya noon.
Hmm. Ay, oo. Nasa nanini yung cellphone. Kita mo mga picture niyan. Matutuwa ka dyan.
Nahack yung account ko. Andun, andun ang mga picture niyan.
Nganganganga ng tawa. Sus.
Yung account ko.
Nasa, ano, kaya nga hindi ko kinakuha ang mga picture niya na. Unahan na ba na yung gallery niya? Ay, ano. Nganganganga ng tawa. May mga dyan sa ano.
Ano kayang itsura ni Kent nung bata pa? Patingin daw.
Hindi yan.
Pogi yan. Hana yun. Nahana yung tutoy mga picture mo yun.
Nahack yung account kong nauna. Ay. Yan dun lahat ng ano niya picture. Yung baby siya.
Ayun. Simula dito. Naroon siya.
Maliit man, di man makita. Di kita.
Ayan siya.
Ayan siya, si Kent yan.
Mm, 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 si Kent yan. Nakapulang yan.
Ayos ah.
Mm, tapos ito pa. Mga pinsan niya, mga kasama yan.
Yung na-lockdown.
Na, ito pa.
Nung March? Na January.
Ayan pa. Mm.
Si Kent yan.
Si Kent din yan.
Ay, oo, ano.
Mm. Masaya nga yan. Sabi sa iyong, oo, hindi na itim.
Maputi pala siya. Maputi pala siya. Ba't nag...
Hindi na itim. Ay, no, meron na yan, meron na yan.
Pati, ay, pati daw niya.
Ang gwapo pati niyan. Kung makita mo dito, brother, yung ano yan. Ah, na yun.
Hmm.
Lumayo na. Ah, naron. Tama dito, brother, ah, kagapo-gapo niya.
Si Kent yan.
Yan, si Kent yan.
Ang puti pala ni Kent dati.
Hmm, hindi yan maitim na ganyan.
Bakit po nag-itim na siya?
Hindi ko nga alam kung bakit nagpayat yan. Umitim.
Ah.
Ah, gapo-gapo niya batang yan. Nahanap ay, ay wala dito. Sa yung mga
Ano ba yan?
ah, gapo-gapo niya. Marami pa kung, kung dinahack yung account kong isa, ano ay, marami pa. Ayan, oh.
Ayan oh.
Ito, oh. Yan.
Pogi pala si Kent.
No, kapugi-pugi niyan. Kung alam mo lamang, sas.
Ang tangos pati ng ilong.
Mm. Mm, kakaganda ng ilong niyan.
Ayan po si Kent, mga kapambira.
Mm.
Ang laki ng pinagbago.
Laki nga. Kung bakit sabi ko, ang dami mong mamamana anakin, anak ko na, ano, na sakit. Namana mo pa yung sakit ng pamilya ng pamilya niya. Ayan pa, oh. Pamilya ng nanay niya.
Pogi.
Mm.
Ilan taon po siya dyan sa picture na yan?
Ito, ilang taon nga ito, Nini? Anim?
Nasaan tayo ngayon? Nasa lang?
Mm-mm. Anim?
Anim na taon.
Anim nung mag-lockdown ito, ano?
Mm, nung lockdown, anim pa lang siya nun.
Anim? Eight? Eight? Seven? Pa eight.
Lang.
Mm.
Ay, oo. Nag-birthday siya. Doon siya nag-birthday.
Mm. Mm, ayan pa, oh.
Ng seventh birthday.
Kaya marami kaming picture, mga walang ginawa yan dahil lockdown.
Ayan si Kent oh.
Sige ang mga picture ng picture ng mga
Lockdown, sama-sama kayo.
Sa bundok.
Ayan po si Kent, ang laki ng pinagbago.
magpipinsan. Hmm. Kaya yan, mga magpipinsan na yan, puro picture sila.
Mm. Sige Nay, ana, ano pong gusto mo sabihin doon sa nagpabigay niyan kay Miss Maryland?
O, sige.
Opo.
Ay, Maraming salamat po, Miss Maryland, sa tulong niyo sa aming, uh, sa aking apo. Sana po huwag kayong magsawang tumulong sa aking apo. At ito naman po ay gagamitin ko sa kanya.
Mm.
Unang-una ko pong gagawin dito, ibibili ko ito ng mga resetang gamot niya sa kanya muna.
Mm.
Tapos masimba po kami ng Capalonga.
Ayan.
Dahil yan po ay iniako ko sa kanya na isisimba ko siya ng Capalonga.
Mm. Mm.
Hmm.
Kasi ano nga pong religion na nay? Katolik, Katoliko.
Katoliko po kami.
Mm. Sis.
Ako po may pamananiwala sa Panginoon na gagaling pa ang anak ko, ang apo ko.
Mm.
Dahil yan po ay mahal ko ang apo ko niyan.
Mm.
Solong-solo ko pa yung anak na, anak po na lalaki.
Kung kung dadalhin natin sa Naga, medyo alanganin pa.
Hmm, medyo alanganin pa po. Hmm.
Dapat siguro ang mga budget natin dun kung dadalhin natin sa Naga, mga pinakamahina, thirty, thirty mil.
Siya, brother. Kasi hindi po ito pwedeng ano, sabi nung doktor, ay espesyalista ang lalapitan nito.
Oh, once na pumunta tayo dun, diretso na yun ay.
Hindi po ano. Diretso po ito, walang uwian.
Walang uwian.
Hmm.
Mm.
Ay kung ganito, ay, pero malaking tulong na rin po ito sa amin.
Oo naman. <laughs> Oh.
Malaking malaking tulong po ito. Maiisimba ko siya ng Capalonga. Mabibili ko lahat ng gamot niya.
Bili mo yung gusto niya kung ano yung gusto niya.
Hmm. Bibiliin ko yung gusto niya. Ay brother, kala mo lang may sariling pera yan. Hindi po ako nakikialam.
Mm.
Yung pera niya sa pitaka niyan, yung iniwan ni papa niya, hanggang ngayon meron pa siya dalawang libo.
Oh.
Hindi ako, brother, nakikialam noon. Kung ano yung gustong bilhin niya noon. Siya, nahanap yung pitaka ba ganyan? Tingnan mo. Matipid yan, brother, sa pera.
Tipid.
Tingnan mo, anak, anak ko yung pitaka mo.
Mm.
Hindi ako.
Bigay, bigay yun ni, bigay yun ni papa mo. May pera ka pala, bigay ni papa mo.
Hmm.
Mm. Anong gagawin mo doon sa pera?
Nasaan anak ko?
Tabi lang, tatabi mo lang. Ha?
Nasaan anak ko pitaka mo? Tinago na ang pitaka.
Taka mo daw.
Hindi ko alam kung sino bibili.
Nasaan anak ko yun? Nag-ano na yata. Ay, talagang narito.
Kumaya to.
Maano pala siya magsalita, ano? Ma Ganyan talaga ang boses niya o nagbago na rin ang boses niya?
Oh, nagbago na din kasi ano, tamo, ito brother ang pera niya, oh, hin, oh hindi po ako nakikialam niyan.
Nagbago na din.
Pera yan ng bata.
Wallet niya ni, ano, bagyan ni Kent.
Bagyan ni Kent. Labahan mo nga ito, Mara, at nagdumi na pala, oh. Mm, ito.
Mm.
Ito, perang ito ng bata, pag sinabing sa bata, hindi ako nakikialam yan. Inuutang ko man yan, binabayaran ko siya.
Mm. Astig si Kent.
At, mm,
Ah, may pera pala si Kent.
Matipid po talaga.
ay, matipid yan.
Wala naman ditong gagastusan ay. Wala ditong tindahan.
Kain lang. No, yun, oh.
<laughs> Ah.
Kain lang yan.
Tindahan ayaw lang.
Kain, pero hindi ko siya pinapakain ng ano, hindi ko siya pinabibili ng soft drinks, hindi ko anong ano.
Pambira eh. Mm.
Kaya yung gayaan, hindi ko inaano.
Kent, anong gusto mo sabihin kay Miss Maryland? May gusto kang sabihin?
Saan anak ko, anak?
May gusto kang sabihin?
Salita ka.
Ha?
Pasalamat ka anak ko kay Tita Maryland. Sino anak ko? Sino anak ko?
Salamat po.
Hmm.
Salamat po, Tita Maryland. Yun ah. Oo.
Ayun. Papasalamat po si Kent at ano.
Pasalamat ka anak. Talagang gayaan niya simula na magkasakit.
Mahihain siya, ano? Mahihain na ano.
Ay, hindi yan mahihain no.
Ngayon, parang mahihain mag siya.
<laughs> Ay, daldal niya noon.
Pag kinakausap lalong <laughs> uh,
Sabi sa iyo. Sigaw pa yun dyan na sigaw. Laki nga na yung pinagbago ng apo ko niya.
ano po yan, ay ba't laging nakaganyan yung tuhod niya? Laging nakaganyan siya pag upo.
Hindi po siya, ano, gawa yun ng tiyan niya.
Di. Kent, magtayo ka daw, Kent. So, tayo ka daw.
Tumayo ka anak ko.
Titignan ko daw kung ano, pag
Tayo.
Tayo anak ko, tayo.
nakatayo ka.
Tumayo ka. Hawak ka dyan.
Ayan po si Kent, oh, pag nakatayo. Ayan.
Nahihirapan siya doon sa
Nahihirapan lang siya sa, sa tiyan, kaya.
Ayan, oh. Ayan po si Kent, oh.
Oh. Matangkad sana si Kent.
Ay, manang-mana sa ama.
Matangkad na. Hmm.
Manang-mana sa Wala na po.
Sige, upo ka na, Kent. Nahirapan ka na yata.
Mahirapan siya ng upo.
Ay, nahirapan siya mag-upo. Bakit ganyan?
Oo, oo, oo. Kaya nga ni sabi ko, pagpunta namin ng Capalonga, may dala akong isang una na malambot.
Ah. Unan.
Oo, kasi makumute lang baga kami.
Oo.
Oh, una na malambot para uupuan niya, pag nahirap, pag yung baga upuan minsan, iba.
Oo.
Uupuan niya, kaya yung sasandalan.
Mhm. Ayun. O sige, Nay.
Oo.
Paano, Nay? Hinatid ko lang talaga yan dito. Nagsaglit lang ako dito. Wala akong ibang lakad dito.
Okay.
Nag Galing pa akong diet.
Ano pa?
Sinadya ko lang talaga yan.
Ay.
At sabi ko nga ay kausapin ko kung ano. Kasi kung magdedesisyon ka na dadalhin natin, gagamitin natin yung pera, papunta na doon. <laughs> Pero kung hindi man, edi ikaw pa rin ang masusunod kasi pinapabigay lang talaga yan.
Ay, oo.
Mm.
Uh, magbibideo ako, brother, pag kami nagsimba ng Capalonga, pakikita ko sa'yo.
Oo, sisend mo sa akin. Oh, sige.
Ah, uh, sila brother.
Para pakita mo yung mga happy moments ni ano ni Kent.
Oo, si Totoy. Picturean ko siya.
Mm. O paano, Kent? Bye-bye na. Bye-bye.
Babay na lang ako kay brother. Bye-bye po.
Ayan.
Salamat po. Ayan. Salamat, anak ko.
Sabi, sabi mo, salamat po.
Salamat po.
Ayan.
Ano pala siya, mama, dito? Ano pa lang siya yung five pa.
Hmm. Ayan, ah, ano, maraming maraming salamat po sa inyo mga kapambira. Salamat po kay ano, kay Miss Maryland. Opo, at yung pong putal nung pinadala po ninyo ay ginamit ko lang po pang, pang ano, pang gasolina sa pagpunta po dito. Opo. At salamat po sa pag-support sa ano sa sa ating channel, lalo lalo na po sa pag-suporta kay Kent. Opo, thank you so much po. At yun na lang po ang naging desisyon ni nanay na na ano po na gamitin na lang po yung pera para po kay Kent. Opo, kasi uh, napag-usapan din nga po namin na ano, sisimba na lang daw po niya yung bata para maging masaya yung bata. Opo, at saka po nakikita po nila na may epekto po yung mga herbal herbal na gamot na iniinom ni Kent. Opo, kahit paano po lumiit po yung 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 ari niya, saka yung tiyan niya lumiit. Hindi po siya ngayon nahihirapang ano, hindi siya ngayon nahihirapang huminga. Opo, mga kapambira. At alam naman po ni nanay kung talaga pong ano, sabi ko nga po kung talaga pong emergency, kahit talaga po walang pera is pwede naman pong dalahin. Opo, nararamdaman mo, sila po kasi nakaka-experience ng ano, ng sitwasyon, sila yung may uh, alam nila yung nangyayari, kaya ang desisyon na lang po nila is uh, gamitin lang po muna yung pera, opo, sa pangangailangan po ni Kent, yung mga gamot saka yung vitamins. Opo. Thank you so much po mga kapambira. Salamat po sa inyong panonood at God bless you at see you in my next vlog. Bye bye!